Huwag kang magmamahal ng pangit. Hindi porket pangit, hindi ka na kayang ipagpalit.
Kita hindi ipagpapalit. Tingin mo natutuwa ako. Ahit ka ng ahit. Tapos, sa iba mo <laughs> pinapagamit.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga nanloloko, sila pagalit na galit.
Ako manloloko. Baka yung katabi mo, ikaw ba naman, sabihan akong gwapo.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikita.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi kahit pangit, manloloko. Kung magpapaloko ka, dun na sa gwapo!
Oo, alam ko na mas pipiliin mo yung gwapo kaysa sa pangit na tulad ko. Pero kaya hindi kayo pinapahalagahan kasi <laughs> hindi kayo pinaghirapan.
Sakit pala kapag naloko ka. Wala naman sa relasyon na to ayoko.
Huwag kang magmamahal ng pangit kasi hindi ka niya kayang dalhin sa langit.
Oh, hindi kita kayang dalhin sa langit. Andun kasi yung asawa ko, baka magalit.
Ayaw kitang pilitin kung di ka. Sa susunod na lang, sa susunod.
Magmamahal ng pangit dahil kung sino pa yung pangit, sila pa yung mapanakit.
Mapanakit? Bakit pag iniwan kayo ng mga pogi at gipit na gipit, kanino kayo lumalapit? Di ba sa aming mga pangit?
Sana'y di na lang kita nakilala.
Sila sa iyong paningin, huwag kang mag-alala, hindi sila nagsisinungaling.
Kung itsura lang ang labanan, alam ko talo ako. Pero kung patigasan ang ulo, subukan mo ako.
Tumagilid, tumihaya, at dumapa, na kami.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Kung sino pa yung pangit, siya pa yung hapit na hapit, kumabit!
Hindi lahat ng pangit, kabit. Kaya lang naman kita pinagpalit kasi amoy kang anghit.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga yung pangit, sila pa yung sasaktan ka ng paulit-ulit.
Pasensya na kung nasaktan kita ng paulit-ulit. Hindi ka kasi pumipikit. Kaya <laughs> kinurot na lang kita sa singit.
Huwag kang magmamahal ng pangit kasi mukha silang puwet.
Talagang huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi siguradong <laughs> wasakin yung puwet.
Ko sa iyong ganda, dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Suso mo na napakalaki, parang pakwan.